Hey guys, what's up, Maria? How's, how's my day? Boring, guys. Uh, I miss ko na si darling. Si darling Aisha. Miss ko na yung baby girl ko. Love you, Aisha. Aisha. Mama loves you always. Kahit di kita kasama. Gusto na kita, gusto kita makatabi, anak. Pero ano gagawin ko? Stress na si mama mo. Tang ina ng tagyawat. Flex ko lang po yung mga tagyawat ko. Paano kaya mawala lahat yan, ano? Paano po ba maging maganda? Mawala yung mga pimple mark ko, guys. Yan yung problema ko, guys. Tsaka yung malaki kong tummy. Gusto ko po mawala yung, yung fat ng tiyan ko. Kasi, dito, yan. Say hi! Hi, Bilbil. Hi, Bilbil. Hi, Bilbil. Oh, hi, Bilbil. Paano nga mawala yan? Hindi ko buntis. Hindi ako buntis. Mas malaki pa yung tiyan ko kaysa sa dede ko. Yung dede ko, maliit. Parang ako, maliit. Maliit. Ah, ah. Kilikili. Ang kilikili. Kilikili. Ang gunti ng kilikili. Gunti na, no? Yan. Next. Sa Rexona, kaya nangitim. For today's video, what's up, Mariga? Hey, yo! Paano ba maging glass skin? Paano po maging glass skin yung face ko? Kasi puro siya tagyawat, look. Hmm. Puro tagyawat, guys. Yan o. Ah. Ah. Puro bungi na rin. Ah. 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 Kakain ng chocolate. Tako mo sa chocolate, paus. Diba?